Sports Fest ng SMA. So, second day na ito. Ayan. And here's Cam.
Yun, wala pang start.
<laughs> Kailan tayo magpipinoy Games?
After lunch.
After lunch?
Kasi niregular po niya ako.
Yes, kanina niregular siya. <laughs> So, eto ulit, naka-display yung mga ano. At eto nga pala ang tatay ko.
Hello.
Ano, nawawala ang tatay ko.
Vote for her.
Wala na.
Ah, tapos na?
Thank you po sa support, sa mga nag-like and share.
Ayoko ng ganyan relasyon. Masakit yung sa ulo.
Sino pogi tinitignan niyo dyan? Sino pogi tinitignan niyo?
Inuurirat namin lahat. Kasi sabi ko, hindi ko makita, hindi ko suot yung salamin ko. Sino mga naglalaro? Sabi ni Gabs, eto tayo, nagaganyan si ganyan yan. Ay, may gulay.
Ay, laro tayo! Yan. Wait lang. Yan. Video tayo. So, say hi to my vlog.
Hi, vlog! Hi, vlog!
So, may date ka mamaya?
Wala. Gusto ko lang maging maganda. Minsan lang lumabas ng bahay, minsan lang magmukhang tao.
Oo. Pakilala ko nga pala sa'yo si Jen, our executive assistant.
Ah! Alam ko na, sa'yo nag-SBS si
Hello! Ano yun? Thank you, kuya. Paano gawin yun? Tapos, thank you, kuya! Picture tayo. Ay, eto na, naka-vlog na to eh. So,
Later na ako, sa
sige. Sama na kita sa vlog. So, ayan po si Kuya RJ. Yan.
Nakikita ko may nanonood.
Ano yung cellphone? Frontman! Ikaw ba yan?
Ay! Magandang umaga po.
Naglaro ka na?
Ayun, kompleto naman sila eh. Pag may
Mamaya, maglalaro ka niyan.
Leo, ilan na tayo?
And sash and cash. This is worth how much? Worth 2,000 pesos, Ate Cams. Well, 1,000 na to, pero doble siya, 2,000. So it's okay.
1,000 lang. So, merong 2,000 na transfer sa'yo. Okay? Alright. Ikaw na rin mag-process. Congratulations for winning the Best News Award and
Ano pag-artista kahit saan.
Ayan, kakain kami dito sa Baliwag Restaurant. May restaurant pala yung Baliwag. No? <laughs> Baliwag Lechon Manok. So, ayan, kakain kami dito.
Kaliwa, kaliwa kanan.
Kuya Bal. Hindi kayo. Sali ako. Wait lang.
Hindi kayo ikakasya.
Ano to? Sinigang na ulo? Sinigang na pating. Tingin naman ako. Thank you.
Ito calamari.
So, ito guys, ang ulam ko, onion rings. What's this? Crispy pata. Ang sarap. Ano pala sa bawang? Hindi ako kumain ng okra. Eh, wala akong ganun eh. Masarap din. Like. Meron po. Ah, meron dito pala. Ito na. Hindi rin nagalaw yung pansit nila dun eh. Ito na. Yan. Okay. Hindi naman ako marunong mag-dance. Okay lang yun si Ang. Ilang calories kaya to?
Sa sobrang dami na natin nakain.
Kaya hindi ako nag-aalala kasi may pang bawas naman ako doon ng calorie. Kahit nasa bahay. Tulog.